Hello guys! Good morning everyone! Welcome back sa aking channel. For this day is nandito ako ngayon sa Southern Philippines Medical Center para magpa-prenatal for my first ever face-to-face consultation sa doktor. Kasi this past few months is lagi kami nasa center lang kasi bawal nga, diba? Kasi COVID. So papakita ko sa inyo yung surroundings lang ng hospital guys kasi bawal sa loob yung video. Guys, samahan niyo ako.
So, andito tayo ngayon sa JICA building guys. And andito tayo sa prenatal area. Naghihintay.
Punta na tayo sa triage guys.
So, kanina guys, pumunta tayo dun sa may triage area para i-confirm yung ibinigay sa akin na online consultation ko or face-to-face consultation ko ngayong araw na to sa doktor. So, pagkatapos nun, dyan sa likod ko, pinagbayad nila ako ng 50 pesos for my prenatal consultation this day. So, ayan guys, nakapagbayad na ako sa cashier. Maghihintay na lang ako kung ano yung susunod na instructions ulit nila. So, upo muna ako dito saglit. At maya-maya lang ay magpapakuha ako ng blood pressure ko at saka timbang ko guys. Ayan, hindi pwedeng kumuha ng video pero dyan sa tinuro ko, dyan ako nagpakuha ng blood pressure ko at saka timbang ko. So, antay ulit tayo para makapasok na doon sa clinic talaga ng OB-GYN area. So, ayan guys, nakapasok na tayo dito sa clinic mismo ng OB-GYN. Yan, nakikita nyo marami akong kasama. Actually, ay konti lang talaga kami, apat. Pang-apat ako. Tapos, hinihintay ko pa na tawagin ako. At saka, sad to say guys, meron lang dalawang OB-GYN ngayon. Kaya, kaunti lang din kami. At saka, Ayan guys, merong 4 na rooms and dalawang OB-GYN doctors na dalawa lang yung room na naka-occupy. Kasi sobrang busy talaga nila guys ngayon. And hinihintay ko pa na tawagin ako maya-maya lang. And kaya kami kukonti lang kasi kailangan pa namin dumaan sa online consultation guys before kami makapag face-to-face consultation dito talaga. So andito na tayo sa loob. And as usual, bawal na naman ang video. Mamaya papakita ko na lang sa inyo. Ayan, dyan ako higa mamaya. So ipapakita ko na lang sa inyo mamaya yung pagkatapos akong makonsulta ng doktor. So maya-maya antay lang ako guys. So umalis muna si doc para i-forward yung record ko. And maya-maya babalik na rin siya. So ayan guys, tapos na kami mag-usap ng doktor. Natingnan niya na rin yung tiyan ko at saka si baby. Na-raise ko na rin yung mga concerns ko at the same time yung mga tanong ko, mga problema ko sa pagbubuntis ko this day or this time. So binigyan niya na rin ako ng reseta.
Pauwi na tayo guys. Palabas na tayo ng hospital. Tapos na ako mag-online face-to-face sa doktor. So, uwi na tayo. Ayan. May pakita ko sa inyo yung mga lab results and yung ano yung mga reseta sa akin.
Ayan. Hanapin na natin si Mr. guys para makauwi na tayo sa bahay at makapag-relax na. So, thank you for watching at sa pagsama sa akin ngayon dito sa hospital for my prenatal. So, God bless everyone and stay safe. Bye!